Magandang umaga o gabi, Miss Bea. At sa masugid na mga manonood ng channel na ito. Ako nga pala si Aya, nagtatrabaho sa isang B P O. Nais ko lang pong ibahagi ang nakakapanindig balahibong kwento namin ng kaibigan kong si Abby. Umupa kami ng maliit na kondo sa Mandaluyong. Agad naming sinunggaban yon dahil mababa lang ang upa. Kaya naman, dali-dali kaming naghakot ng mga gamit. Sa unang gabi namin, maayos pa naman. Tahimik, maaliwalas ang ambience, at mahimbing ang tulog namin sa gabi. Nasa fifth floor pala ang kondo namin. Kaya kailangan pa naming gumamit ng elevator kapag bababa ka. Hanggang lumipas ang tatlong araw. May mga nawawalang gamit, kaya naman nagtatanungan kami ni Abby kung kinuha ba niya ang gamit ko. Kapag hindi mo naman hinahanap, ay agad naman yung lilitaw kung saan saang parte ng kwarto o sala. Hanggang sa ilang gamit ang nagbabagsakan na. Binalewala lang namin ang mga yon. May alaga nga pala kaming pusa, si Mickey. Isang gabi, habang kumakain kami ng kaibigan ko, ay umaangil si Mickey. Nakaharap ito sa pintuan papuntang banyo. Sinuway namin siya, pero hindi pa rin ito humihinto sa pag-angil. Ilang minuto pa ang nakalipas ay huminto rin ito. Pagkatapos naming mag-dinner, ay agad kaming pumasok ng kwarto dahil may pasok pa kinabukasan. Nang patulog na kami, nagtanong sa akin si Abby kung nagbanyo daw ba ako. Ang sabi ko ay hindi. Nagbukas kasi ang gripo at narinig agad yon ni Abby. Kung kaya't lumabas siya upang i-off ang gripo sa banyo. Ilang saglit lang ay takot na takot itong bumalik sa kwarto. Nag-aalala akong nagtanong sa kanya. Agad niyang sabi sa akin, may anino ng babae. Nakita kong lumabas ng banyo. Hindi agad ako nakasagot sa sinabi niya. Pinakalma ko siya at inabutan ng tubig na nakapaibabaw sa maliit na table ko.
Nagdasal muna kami bago matulog. Kinabukasan, may pasok ang kaibigan ko sa trabaho nito. Pareho nga pala kaming nasa B P O. Day shift siya at panggabi naman ako. Kung kaya't naiwan kami ni Mickey. Nagtaka ako dahil bumalik agad si Abby. Tinanong ko kung may nakalimutan ba siya. Pero hindi ako kinibo at dumiretso lang ito sa banyo at inon ang gripo doon. Ilang sandali lang ay tumunog ang cellphone ko. Nakita ko ang pangalan ni Abby sa screen at agad ko itong sinagot. Kunot noo akong nagtanong kung bakit maingay ang background niya, eh nasa banyo lang naman siya. May mga sasakyan akong naririnig. Ang sabi niya sa akin ay tinawagan na daw niya si Carl, ang boyfriend ko, para samahan muna ako sa kondo. Agad na lumaki ang mata ko at unti-unting lumingon sa gawin ng banyo. Abby, kasi nakita kitang pumasok sa banyo. Tinawag kita pero hindi ka kumikibo. Akala ko may nakalimutan ka lang at bumalik ka dito. Pero bakit naka-on ang gripo? Pautal-utal kong kwento sa kanya sa kabilang linya. Agad niya akong sinigawan na umalis na muna kami sa kondo kasama si Mickey. Agad ko ngang binuhat ang alaga namin at kumaripas ng takbo palabas. Nakita ako ni Kuyang Guard na hinihingal at maputla. Ma'am Aya, ano pong nangyari sa inyo? Agad niyang nahulaan ang ekspresyon sa mukha ko. Bakit, ma'am? Nagparamdam na ba sa inyo? Bago pa man ako makasagot, ay nakita kong papalapit na si Carl at alalang-alala ito sa akin. Ang sabi ko sa kanya, ayoko nang bumalik sa kondo namin. Pero kapag sinuswerte ka nga naman. Nag-text ang boss ko at may pinaparush itong isend through email. Subalit nasa itaas ang laptop ko. Halika na at kapag nasend mo na sa boss mo, aalis na tayo agad at tumambay muna tayo sa coffee shop. Huwag kang matakot, kasama mo naman ako. Saad ni Carl sa akin.
Nasa kondo na kami at agad kong inopen ang laptop para isend ang pinaparush ng boss ko. Habang nagtatype ako, narinig kong nagbukas ang gripo sa banyo. Carl, babe, ano yun? Mag-focus ka lang sa ginagawa mo para matapos ka na. Malumanay na saad sa akin ng boyfriend ko. Ilang sandali pa at nagpatay sindi na naman ang ilaw ng banyo. Carl, nakita mo ba yun? Muling tanong ko sa boyfriend ko. Aya, babe, kumalma ka lang. Mag-focus ka lang para matapos ka na. Andito lang ako. Huwag kang matakot. Muling sabi ni Carl sa akin. Alam kong nagpipigil din siya ng takot para lang sa akin. At sa wakas ay nasend ko na din ang pinaparush ng boss ko. Dali-dali kaming lumabas ng kondo at nagtungo sa coffee shop. Kinabukasan ay agad kong kwento ang nangyari kay Abby. Suwestyon niya ay magtawag kami ng pari para ipabless ang kondo. Ganon nga ang ginawa namin. Nagtungo kami ng simbahan at nagtawag ng pari. Habang kausap namin si Father ay pangiti-ngiti ito. Subalit, nagulat kami sa sinabi niya. Sa kondo, room six oh four ba kayo nakatira? Naku mga ineng, pangatlo na kayong nagtawag sa akin para ipabless ang inuupahan niyo. Dahil yung dalawa na dating tumira doon ay hindi nakatagal. Pero sige, pupunta ako. Baka sakaling hindi na kayo gagambalain kapag inulit kong blessingan ang tinitirhan niyo. Ang sabi ng pari sa amin. Dumaan muna kami sa pinaka-store ng simbahan para bumili ng rosaryo, prayer book at mga kandila. Tatlong araw bago ang blessings ay pinaghandaan namin ni Abby. Namalengke kami ng lulutuin. At dumating na nga ang araw kung kailan ang blessings ay siya namang lakas ng ulan. Kapag sinuswerte ka nga talaga, nataon pa sa araw na iyon. Kaya ang ending, na-postpone ang aming pagpapabless. Ang sabi ni Abby sa akin ay papuntahin ko daw sa condo si Carl para may kasama kami. Pero sa lakas ng ulan, paniguradong mahihirapan siyang bumiyahe dahil medyo baha na rin sa daan. Pinicturan ko ang baha mula sa bintana ng kondo.
Tanaw doon ang ibabang kalsada. Nakaharap ako sa may bintana at si Abby naman ay nakaharap sa akin habang kumakain. Sinend ko kay Carl ang picture. Nagbabaka sakali lang na puntahan niya kami. At dito na talaga namin hindi kinaya ang pagpaparamdam. Biglang nag-brown out, dahilan na rin ng kalakasan ng ulan. Pareho kaming napasigaw ni Abby. Hinanap namin ang kandila pero dahil nga madilim, ay nahirapan kaming hagilapin yon. Buti na lang ay hawak namin ang cellphone. Nag-reply pala kaagad si Carl sa chat ko. Pero nagimbal kami sa litratong pinadala niya. May babaeng nakatayo sa likuran ni Abby sa tabi ng bintana. Nakayuko ito at nakatakip ang buhok sa mukha niya. At bago pa kami makatakbo, narinig namin ang pag-iyak sa banyo ng isang babae kasabay ng malakas na pagsara ng pintuan. Pati ang gripo ay nakabukas na din. Doon na kami kumaripas ng takbo palabas at muntik pa naming maiwan si Mickey. Hingal na hingal kami pagbaba sa pwesto ni Kuyang Guard. Alam na agad niya kung ano ang nangyari sa amin. Nagtanong kami kung ano nga ba ang kwento ng kondo na inuupahan namin at bakit ganun na lamang ang lakas ng pagpaparamdam. Mula sa likuran ay nagsalita ang may-ari, si Kuya Wilson. Humingi siya ng pasensya kung bakit hindi agad niya sinabi sa simula pa lang ng paninirahan namin doon. Kwento niya sa amin. Tatlong taon na ang nakakalipas, may magkasintahan na umupa sa kondo namin. Nabuntis ang babae, pero nalaman nito na may kalaguyo pala ang kinakasama niya. Natuklasan ng babae ang kababuyang ginagawa nila nang napaaga ito sa pag-uwi mula sa trabaho. Parehong walang saplot at gumagawa ng kahalayan kasama ang kalaguyo nito. Sa mismong kwarto pa nila. Doon na nagsimulang madepres ang babae dahil nakunan. Hindi nito kinaya kung kaya't kinitil niya ang sariling buhay gamit ang matalas na kutsilyo. Naglaslas ito sa mismong C R ng kondo. Nadatnan ng lalaking kasintahan niya na naliligo ito sa sariling dugo. Sising-sisi ang lalaki sa ginawa niyang kalokohan.
Hindi na rin kinaya ng isip niya at nabalitaan na lang daw nila na nasiraan ito ng bait, kaya dinala nila ito sa mental. Simula nun, kapag may umuupa sa kondo, lalo na at mga babae, ay pinagpapakitaan nito. Ang akala daw ng multo ay yun ang kasintahan ng kinakasama niya. Kaya walang tumatagal, dalawa o tatlong linggo lang ay umaalis na ang umuupa doon. Inalok kami ni Kuya Wilson na doon na muna kami magpaumaga sa tinutuluyan niya. Pumayag naman kami dahil mas safe doon. Ibinalik din niya ang paunang bayad namin sa kondo. Naintindihan naman niya ang sitwasyon namin. Kinabukasan ay agad kaming nag-empake kasama si Carl. Aalis na kami't lahat-lahat ay may pahabol pa talaga ang multo. Biglang nagfi-flicker ang ilaw sa banyo. Binilisan na lang namin ang pag-iempake at agad na nilisan ang kondo na yon. Nabalitaan na lang namin na simula nang umalis kami doon ay hindi na pinaupahan ang room six oh four sa fifth floor ng kondo. Nakahanap naman kami ng malilipatan sa Makati. Kahit medyo may kalakihan ng upa, at least safe kami at walang kasamang ibang nilalang. Hanggang dito na lang ang kwento ko. Ako si Aya at muli, maraming salamat. Isa ako sa mahilig makinig sa kwentong katatakutan. Para kasi sa akin, mas napapadali ang trabaho kapag nakasalpak na ang headset sa tenga ko. Yun ay kung bakanteng oras ko. Ako nga pala si Norilyn, labing-anim na taong gulang, at isa akong call center agent dito sa Makati. Gusto ko lang ibahagi ang kakaibang karanasan ko habang naka-night shift ako sa opisina. Sanay na ako sa night shift. Mas gusto ko yon dahil walang traffic, mas mataas ang night differential, at mas tahimik ang paligid. Pero may isang pangyayari na nagpabago sa pananaw ko sa pagtatrabaho sa gabi.
Mag-aalas nuwebe na ng gabi nang makarating ako sa opisina. Agad akong pumunta sa locker room para ilagay ang mga gamit ko. Naka-on ang ilaw pero mas madilim kaysa sa dati. Parang naging dim light siya. Wala pa masyadong tao kaya mabilis akong naglakad papunta sa station ko. Habang nag-aayos ng headset ko, bigla akong nakaramdam ng kakaiba. Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam kaya tumigil ako sa ginagawa ko. Para kasing may dumaan na tao, nahagip yon sa gilid ng mata ko. Lumingon ako pero wala namang ibang tao maliban lang sa akin. Binaliwala ko na lang yon at baka kako guni-guni ko lang. Kaya inayos ko na ang upuan at nagsimula na akong tumanggap ng calls. Routine lang ang ginawa ko. As usual, mga customer na nagrereklamo, may billing issues o kaya naman gusto lang makipag-usap dahil holidays at trip lang makipaghuntahan. Makalipas ang dalawang oras, nag-break ako at dumaan sa pantry. Pagdating ko doon, may isa akong nakitang babae na nakaupo sa dulo ng mesa. Nakayuko at tila abala sa pagdudot-dot ng cellphone niya. Hindi ko siya kilala, pero suot niya ang uniform namin. Kumusta ang night shift mo? Ano palang wave mo? Casual kong tanong sa kanya. Pero sa kamalas-malasan ng gabing yon, ay napaglaruan yata ako. Dahil imbes na sagutin ako, ay dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Sabay ngiti ng pagkaluwang-luwang na to the point na aabot na ang ngiti nito sa tenga niya. Nanlaki ang mga mata ko. Doon ko napansin na sobrang putla ng mukha niya. Pero ang mas nakakatakot, wala siyang eyeballs. Puro itim lang ang butas ng mga mata niya. Mabilis akong umatras at bumalik sa station ko. Nanginginig ang kamay ko habang tinatype ang login details ko. Hindi ko maintindihan kung totoo ba ang nakita ko o guni-guni lang dala ng puyat. Dahil sa sunod-sunod na duty ko.
Inabala ko na lang ang sarili ko sa pagtatrabaho para ikalma. Hating gabi na sa elevator. Mag-aalas tres na ng madaling araw. Nag-decide akong mag-C R. Pumunta ako sa restroom sa dulo ng hallway. Sa totoo lang, ay ayoko talagang magbanyo ng sandaling iyon dahil may takot pa rin akong nararamdaman. Walang ibang tao roon maliban sa akin. Habang naglalakad ako pabalik sa station ko, napansin kong bumukas ang elevator. Pero walang lumabas. Wala rin namang pumindot ng button. Kunot noo akong lumapit doon. Hindi ko rin alam sa sarili ko kung bakit lumapit pa ako sa elevator na yon. At hindi pa nga ako nadala. Nagsisi talaga ako sa katigasan ng ulo ko. Pagsilip ko sa loob, wala namang tao. Pero narinig kong may mahina at pabulong na boses mula sa loob. Tulungan mo ko. Bulong nito sa tenga ko. Kita kong duguan ang sahig. May kamay na lumabas mula sa gilid ng elevator. Nanginginig at pilit na gumagapang papunta sa akin. Tumakbo ako pabalik ng station at hindi na ako nag-break. Alam kong may kakaiba na talaga sa opisina namin, simula pa lang. Ang multong agent, nagpaparamdam na naman. Kinaumagahan, nang matapos ang shift ko, nagtanong ako kay Kuya Guard tungkol sa nakita kong babae. Ang sabi ko, namalikmata lang yata ako dahil sa puyat. May nakita kasi akong dugo sa sahig ng elevator. Ngunit ang sagot naman niya sa akin, "Ah, si Ma'am Mara. Oo, dati siyang agent dito. Naaksidente siya sa elevator. Limang taon na ang nakalipas. Dapat papasok siya sa night shift. Nang biglang bumagsak ang lift, hindi na siya nakalabas ng buhay." Nanindig ang balahibo ko. Hindi lang pala ako ang nakakakita sa kanya. Marami na palang empleyado ang may katulad kong kwento. Simula nun, hindi na ako nag-iisa kapag magbe-break. Lagi akong may kasamang kaibigan sa pantry. At higit sa lahat, iniwasan ko na ang elevator na yon.
Ang sabi nila, wala daw mga kababalaghan sa maiingay na lugar tulad dito sa city. Pero nagkamali po tayo dahil pagsapit ng gabi, doon na sila makikihalubilo sa atin. Hindi natin namamalayan na baka nasa tabi-tabi lang sila at nagmamasid. Kung may nararamdaman na kayong kakaiba sa opisina nyo, baka hindi lang stress o pagod yan. Baka may kasama na kayong hindi nyo lang nakikita. Hanggang dito na lang ang kwento ko. Nagpapasalamat, Noreline.